© BF-WATCH TV 2021 Changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure. And our pride join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines Be the heart of the delightful Philippines Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila. The music and news authority. Ang ating one time the New Filipino Time mga kabrigada. Alas 6 na ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat tumatagal. Six Six sa mga bagong balita. Rinig, Rinig. sa buong bansa. bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX! Max, Drive Max. Umangal. Umangal. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bilang ng mga nasawi sa Air India plane crash, patuloy na nadaragdagan. Iba't ibang anggulo sa insidente, sinisilip na ng mga otoridad. Iran, nagpakawala na ng missiles bilang pagganti sa Israel emergency evacuation sa mga Pinoy roon, pinaghahandaan na. Vice President Sara Duterte, nakabalik na sa bansa. Malakanyang, nanawagan ng neutrality sa mga senador, kaugnay ng impeachment issue. Mga abugado ng mga biktima ng war on drugs, maghahain ng pagtutol versus interim release ni dating Pangulong Duterte sa ICC. At... Brigada News FM Palawan at Wan Tahanan nagpaabot ng donasyon sa mga naulila ng dalagang pinatay sa ilog. Tri palita, palita. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines, News FM Philippines. in the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Salam at lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at resistencia ng Power Cells herbal capsule. Ito am Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, June 14, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag umakyat na sa 279 ang bilang ng nasawi sa nangyaring plane crash sa India. Mula po sa mga sakay ng eroplano, isa lang ang napaulat na nakaligtas. Mababatid na patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente na ikinasawi ng mahigit nga o daan-daang mga pasahero. Una nang tiniyak ng airline company na hindi nila pababayaan ang mga biktima. Climax, Brigada Bandita, Nationwide. Samantala, sinisilip na ngayon ang iba't ibang mga posibleng sanhinang pagbagsak ng Air India Flight. Kabilang narito ang mga technicalities na maaring nagdulot ng crash ng Boeing 787 flight na may lulan na 242 mga katao. Isa raw sa mga iniimbestigahan sa ngayon ay ang engine flaps at flaps at landing gear nito. Aalamin ah, din kung bakit na o nanatiling nakabukas ang landing gear gear ng eroplano kahit na naka-take off na ito. Sa kabila ng insidente, hindi naman nag-ground ang iba pang Boeing 787 na ginagamit ngayon ng iba pang airline companies. Naglunsad naman ng counter-strike ng sunod-sunod na -sunod, ballistic missiles ang Iran laban sa bansang Israel. Ito'y bilang pagganti ng Iran sa mga inilunsad na pag-atake ng Israel sa mga nuclear sites nito. Pinatunog naman ang sirena sa buong Israel at pinayuhan ang mga residente na magtago muna sa mga ligtas na lugar. Sa huling ulat po ng Iran, yung kanilang ambassador to the United Nations, kinumpirma nito ang pagkamatay ng halos 80 at pagkasugat naman ng mahigit 300 sa unang wave ng pag-atake. Sa ngayon tuloy-tuloy ang panawagan ng iba't ibang mga world leaders na magkaroon ng dayalogo. -max. Bandita, nationwide. Samantala, tumitingin na ng ilan pang mga paraan ang pamahalaan upang ma-evacuate ang mga Pilipino sa Israel. Ito ay kasunod ng gulurona, matapos magpakawala ng misas ang Iran bilang ganti sa Israel. Ayon kay Ambassador Eileen Menjola Raw, sarado ngayon ang airspace ng Israel at Jordan kaya walang aircraft na maaring pumasok. Dahil dito, pinaplano na nila ang iba pang paraan kung paano mailalabas sa lugar ang mga Pinoy sakaling lumalaraw ang sitwasyon. Ilan sa mga paraang tinitingnan nila ay ang posibilidad ng land travel o repatriation by sea. Naka-heightened alert na sa ngayon ng Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa buong Middle East. Ito ay para mahigpit na babantayan ang mga sitwasyon ng mga Pilipino doon. Inilunsad na rin nila ang OWA hotline para sa mga nais magbigay ng ulat o tulong sa kanilang tanggapan. Naka-activate na rin ang crisis management team ng Tel Aviv Embassy. Sa ngayon po, nananatiling sarado ang airspace sa Jordan at nakataas naman ang alert level 3 sa Lebanon. Samantala, nakabalik na ng Pilipinas si Vice President Sara Duterte. Ayon sa Office of the Vice President, dumating si Duterte sa bansa kaninang 5.43 ng umaga, lula ng Philippine Airlines Flight PR-530. Mababatid na nanggaling po si VP Sara sa Malaysia. Ito'y upang pangunahan ang pagdiriwang ng 127th Philippine Independence Day sa Kuala Lumpur at makipagkita sa OFW community na naroroon. Mga kabrigada hinimok naman ang Malacanang ang mga Senator Judges na magpakita ng neutrality kaugnay sa impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Ito raw ay dahil ang taong bayan ang dapat pinagsisilbihan ng mga ito at hindi ang ilang tao lamang. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo! Nagpaalala ang malakanyang sa ilang senador na tatayong hukom sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na manatiling patas at walang pinapanigan sa press briefing sa palasyo, iginiit ni Palace Press Officer Claire Castro na malinaw na nakasaad sa batas ang mandato ng mga senator judges na dapat maging neutral sa paghawak ng impeachment case. Tugon ito ni Castro matapos magpahayag ng pagkabahala si House Prosecutor Representative Joel Chua dahil daw sa lantarang pagpapakita ng suporta ng ilang senator judges tulad din na Senator Amy Marcos at Robin Padilla sa defendant na si VP Sara. Panawagan ng Palace Press Officer sa mga senator judges na magpakita raw sana ng kahihiyan at paggalang sa taumbayan bayan dahil sila raw ang dapat na pinagsisilbihan at hindi iisang tao lamang. Sa batas naman po, sinasabi na kapag ka po kayo ay tumayong senator judges, dapat merong kayong neutrality. Dapat hindi bias. Sa ngayon po, harap-harapang ipinapakita ang biases. Sana po uh, igalang nila ang taong bayan at uh, magpakita naman ng konting kahihiyan dahil ang sinisilbihan nila ay ang taong bayan, hindi para sa isang tao lamang in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Saragan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Samantala si senador Marcos pinalagan ang pahayag ng palasyo tungkol sa di umanoy user relationship nila ni VP Sara Brigadaan Cortez, ibrigada mo. Brigada. Pinabulaan na ni Senadora Amy Marcos na meron silang tila user relationship ni Vice President Sara Duterte. Ito ay bilang tugon nga sa pahayag ni Presidential Communications Office under Secretary Attorney Claire Castro. Sa nakaraang press briefing, sinabi ni Castro na parang user at handang magpagamit ang relasyon ng dalawa sa isa't isa. Pinabulaan na naman din ito na may kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kasunduan ng dalawa na si Senadora Marcos. Ama uwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Matatandaan ayon kay VP Sara. Lagi niyang isinasama ngayon si Marcos kahit saan man siya mapunta. Dahil gusto nitong maalala nito na dapat siya ang magdala. Pabalik kay dating Pangulong Duterte sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Ibinida naman ng liderato ng Kamara na naibalik ng mga binoong komite na nag-imbestiga sa malalaking isyu ng bansa ang tiwala ng publiko Kasabay nito ay iniulat din ang mga naipasang batas sa kabuuan ng 19 Congress na hindi lamang umano naging produktibo kundi inclusive. May report si Brigada Haji Caamino. Ibrigada mo! Brigada. <laughs> Umani ng papuri mula sa liderato ng Kamara ang tatlong komite na nag-imbestiga sa mabibigat at mahalagang isyo ng bansa sa kabuuan ng 19th Congress. Ito ang mga House Panel na tumutok sa paglipana ng ilegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, madugong war on drugs campaign ng nagdaang administrasyon at umano'y extrajudicial killings. Gayun din ang sinasabing maling paggastos ng confidential at intelligence funds ng Office of the Vice President at ang smuggling, hoarding at price manipulation na nakakaapekto umano sa agriculture sector. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, pinili ng Kamara ang layunin sa halip na politika at pag-aksyon hindi pa lusot. Quad Committee and the Tricom, which ensured cohesion across our most complex priorities. Committee on Good Government and Public Accountability, which fiercely tackled anomalies and upheld the House's moral compass. And the Murang Pagkain para sa Pilipino Super Committee, which refocused government action on food security and affordability. These committees help restore public trust, proving that transparency, efficiency, and compassion can coexist with lawmaking. Ibinida rin ni Romualdez ang libo-libong panukalang batas at resolusyon na higit pa sa numero kundi sa pagiging makabuluhan nito.

29 measures a day. But let me be clear. This is not about volume. This is about value. Boko dito, itang speaker na ang mga naturang batas ay may tapan, may puso at may saysay This unity was never about surrendering independence. It was about aligning our purpose with the priorities of the Filipino people. It was about making government work. Not just from Malacanang or from Congress, but as one government, one republic, one nation. 19th Congress was not only productive, it was inclusive. Para kay Romualdez, iiwan-umano ang 19th Congress kung saan makikita ang itsura ng kamera na naging tagapagtaguyod ng mabuting pamamahala in the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Bandita, Samantala inihahandana ng mga abogado ng mga biktima sa International Criminal Court o ICC ang kanilang opisyal na oposisyon laban sa hirit na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte Sa panayam ng Brigada NUSFM Manila kay Atty. Nery Colmenares, abogado ng mga biktima iginiit nitong inaasahan nilang maisusumite ang kanilang apela sa susunod na linggo Other than the prosecution, kami mismo bilang abogado ng mga biktima na nag-file sa ICC noong 2018 mm. ng isang kaso labang kay President Duterte ay mag-o-oppose din. So, oh. Sana naman pakinggan ng ICC ang mga oposisyon mm. ng biktima. Ayon pa kay Colmenares, hindi makatwirang igiit ang humanitarian grounds ng isang dating pinuno na noon ay hindi kinilala ang karapatang pantao pero ngayon ay biglang pro-human rights. Aniya, hindi mapagkakatiwalaan ang dating Pangulo sa pagsunod sa mga kondisyon ng kanyang paglaya. Sa ganang amin, hindi siya mapagkatiwalaan kasi kahit mga ako siya sa ICC na hindi ako tatakas. eh alam naman natin si President Duterte, mangangako ngayong araw, ba paliktarin niya naman the next day. At uh, siyempre, simula pa yan sa jet ski niya at bapang mga binabanggit niya na later on bawiin niya. Sabi mm. niya dati, pabubukan ko yung bank accounts ko para mapakita sa inyong mahirap ako. Later on, ayaw niya ng pabuksan. Ganun naman talaga siya. Eh. Joke only na lang yung kanyang mga pangako. Posible kasi itong makialam sa ebidensya takutin ang mga saksi at makatakas. Bukod pa rito, malakas pa rin ang impluensya ng Pamilya Duterte sa gobyerno kaya't mas lalong hindi umanuligtas ang mga saksi at biktima sakaling payagan ang kanyang pansamantalang paglaya. Brigada Bonita Nationwide Samantala mga kabrigada ang PNP nagsimula na sa soft deployment para naman sa pagbubukas ng klase sa lunes Brigada Kath Austria Ibrigadamo Brigada Nagsimula na sa kanilang deployment ang Philippine National Police para sa papalapit na pagbubukas ng klase sa lunes. Mahigit limang libong police assistance desk na ang nakalatag para sa soft deployment at sa mismong pagbubukas ng klase ay magkakaroon ng full deployment ng mahigit sampung libong mga police sa mga pads. Dagdag pa ang mga nakadakdang patrol units tulad ng beat at mobile patrols. Sa kabuuan, nasa 37,000 mga pulis ang ide-deploy sa buong bansa bilang bahagi ng Oplan Balik Eskwela. Nananatili naman sa normal alert status ng PNP, ngunit binibigyan ng kalayaan ng mga regional directors na itaas o ibaba ang alert level depende sa sitwasyon sa kanilang lugar. Tiniyak ng PNP na ang kaligtasan ng mga estudyante at guro ang pangunahing prioridad sa pagbabalik eskwela sa pamamagitan ng koordinasyon sa Department of Education. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath, Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority. Imax. Imax. Brigada Nation wide. Nation wide. Nation wide. Balita, Balita. Makabayaning Pagtutulungan Balita. <tutulungan> kabrigada, lubos ang pasasalamat ng pamilya ni Gemary sa tulong na iniabot ng Brigada ni Palawan. Ang nasabi pong donasyon na nakalap mula sa mga taga-suporta ng Brigada ni Palawan ay iniabot sa ina ni Gemary na si Merlina Mesahon sa kanilang tahanan sa Sitio Katleya, Barangay Salvacion, Rojas, Palawan noong nakaraang biyernes June 6, 2025. Bukod po sa cash mula sa mga taga tagapakinig ng brigada, nag-abot din ng tulong pinansyal ang one tahanan party list sa pamilya. Ang donasyong ito ay naglalayong tumulong sa mga gastusin para sa pagpapalibing kay Gemary. Maraming, maraming salamat po sa tulong nyo na binigay sa amin. Malaking tulong na po ito para sa pangangailangan pa namin para sa anak kong Ililibing pa lang po bukas. Mm, okay. So, sa ngayon ma'am, kumusta po ang development uh, ng investigation? Ah, uh, patuloy pa rin po yung pag-iimbestiga ng mga pulis. Ngunit wala pa rin po silang update kung ano na yung kaso. kaso hatiid na po sa huling hantungan ang dalaga noong ikapito ng hunyo sa Salvation Cemetery. Samantala, patuloy ang panawagan ng pamilya para sa hustisya kaugnay ng pagkamatay ni Gemary na natagpuan noong May 23, 2025 sa isang sapa na may kalunos-lunos na kalagayan. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang mga suspect na naaresto kaugnay ng insidente. Mga kabrigada kami po sa Brigada News FM ay taus pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang buwan tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat kabrigada! Pumili so, tayan upang kumpleto. Para Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New in Philippines katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Bum puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News of the Philippines in the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pagginigig. Mula rito sa Brigada News of Manila ang nag-iisang the music and news authority. authority. Brigada balita nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing